Ito mga kapatid, baka lang may makapakinig. Baka lang may, I think this is very important. Lalo't kakatapos ng election. Sabi ni Mayor Vico Sotto, huwag tayong tumingin ng may savior sa atin. Contribute tayo sa in our own little way. Tama yon. Pero merong savior talaga dapat. In the case of Pasig, it is Vico Sotto. I believe that Mayor Vico is the savior of Pasig. Sabi niya, hindi ko hindi ko tinitignan yung mga ano, uh, hindi ko tinitignan masyado yung future kung tatakbo ko sa mas mataas na posisyon. Ang tinitignan ko lang yung three years na parating. And maggagawa tayo ng mga institutional changes. Gusto ko yon. Maganda yon. Institutional changes para mas mahirap mangurakot at para mas madaling gumawa ng mabuti. Yan ang sabi niya. Pero hindi totoo yun. Uh, as it stands ngayon, ha, sa akin lang ha, tanggalin mo si Vico Sotto dyan, iupo mo yung dating mayor na pinalitan niya o iupo mo yung kalaban niya. Lugmok na naman ang Pasig. Lugmok! Sa akin lang to ha. Sa akin lang. Pero may tama kasing sinabi si Vico Sotto. Nagde-develop sila ng mga tao. Na hindi niya lang masabing direkta pero nagde-develop ng mga taong susunod sa yapak niya. Pero, you know, that is also dangerous dahil yung dinedevelop mong tao, pag nakaupo na, pwedeng magbago. Dinedevelop mo siya, sumunod sa yapak mo, sa prinsipyo mo, kinakitaan mo ng potential, tinulungan mo, nung naging mayor, iba na. Uh, case in point, an example is Chua, Congressman Chua ng Maynila. Dinevelop, pinakilala sa tao, ipinakiusap sa tao ni Isko Moreno. Ano nangyari? You see, ang power nakakalasing. So pag may nakahawak niya, nag-iiba. That is why, gaano man ka-ideal yung gusto ni Vico Sotto na sinasabi niya. Tanggalin mo siya dyan, problema ang Pasig. Yan ang paniniwala ko. Ganon din si Yorme. Ganon din si Yorme. Ako ang basa ko sa mga interviews ni Yorme, ipinagpapalagay niyang matino na mayor, matinong tao si Doktora Honey, yung si former mayor Honey, Honey ba yan? Honey Avanceña, ay hindi, Honeylet pala yan. Wife pala ni P R R D. Basta yung si, si Doktora na mayor.
Kaso ang sabi niya, hindi lang daw kinaya ni Doktora yung mga congressman na hindi na mga congressman bugok. Anim ata ang distrito ng Maynila eh. So, parang lima ata doon bugok. O uh, ewan ko. So, hindi kinaya eh bakit pati yung mga kalinisan wala. Dumumi yung Maynila. Uh, ipagpalagay mong matino si Doktora pero hindi niya kinaya yung ginawa ni Isko. Dumumi yung Maynila. Sa Arten, nakikita ko sa, sa social media yung Arten, yung mga truck na ninanakawan ng mga bakal ng mga ng mga bata. Mga batang hamog, mga batang kriminal. O commercial lang tayo. Batas ni Kiko Pangilinan yan, kaya ang lalakas ng mga loob ng mga batang yan na magnakaw. Mananaksak pa yan dyan. Tapos nanalo pa rin tong Kiko Pangilinan. Maraming di nakakaintindi ng kabulbulan na ginawa niyan eh. Pero sige, mabalik tayo. Inalis si Isko sa Maynila, wala. Ngal-ngal ang Maynila. You see my point? Tanggalin mo si Vico Sotto dyan sa Pasig. In, in three years, it will go down to the dogs. Tanggalin mo si Yorme dyan. Tignan nyo, in three years, ano nangyari? It went down once again to the dogs. Tanggalin mo si Duterte. Tagal na ni Duterte sa Davao. Tanggalin mo si Duterte, iupo mo yung iba dyan. I can guarantee you in three years time, in one term, kayang pabagsakin yan lahat. Yung corruption, eh, hindi naman siguro literal na babagsak. Baka naman gagana pa rin yung mga ospital, gagana ang munisipyo, ang institusyon, pero the corruption will be, you see? So, akin lang to. Opinion ko lang to. That is why pag may nagsabi, bakit die hard ka kay Duterte? Eh putang ina, tignan mo nangyari. After ni Duterte, in three years time, ano nang nangyari sa Pilipinas? Pinalibing mo pa yung tatay niyan sa libingan ng mga bayani. Bigla kakampi nila ngayon, pinklawan. Di ba mga gago? O now, our country is for the dogs. Ubos ang pondo para manira lang ng isang politiko. For the dogs. Buong Pilipinas in three years time. Damay lahat ng mga alipores nila na nag nagwalwal, nagbigay ng ayuda, putang ina, for the dogs din lahat ng mga district, yung congressional district ng mga hayop na yun, dami nun.
That's my point. Imagine mo, bibigyan ko kayo example. Imagine mo, dinidevelop ni P R R D kunwari si Koko Pimentel para maging next president. Standard bearer, for example, ng P D P Laban nung araw. P D P Laban nung araw si Koko Pimentel eh. Imagine mo kung sunod-sunuran lang siya kay P R R D for, for so long, tapos nung siya na ang uupo, ano kayang gagawin niya? Siyempre, hindi kaya ng pride niya na sunod-sunuran siya. Hindi, hindi niya gagawin yung mga ginawa ni Duterte. Iba na. Hindi, ta, hindi siguro natin magugustuhan. You understand? That is why sa present structure ng ating gobyerno, yung sinasabi ni Vico Sotto na institutional change, mahirap yun. Maglagay ka ng tarantadong mayor sa Pasig. O, wala yung institutional change sinasabi mo. Mag-develop ka ng ibang tao, pag upo niya doon, nagbago. Baliwala yung institutional change na sinasabi mo. Alam niyo kung anong madaling gawin dito? Institutional change para sa bulsa ng politiko. Isang, isang sistema ng korupsyon na mabigat, yun ang kayang-kaya nilang gawin. Mahirap baguhin. So, yung mga taong nag-i-struggle na baguhin yung sistemang yun, nasa mandato na nila na tayuan yun. For example, Vico Sotto, I think, should never leave Pasig. The same way na hindi dapat umalis doon si... Hindi umalis dapat ng Manila si Yorme. The same way na, in my opinion, hindi dapat mawala ang mga Duterte sa Davao and hopefully sa buong Pilipinas. Tumitingin ba ako sa personality lang? Yes. Oh. Mali ba yon? Yes. Pero we have no choice dahil anyone can betray even the whole country. Ito na nga lang si Bongbong. Pinalibing yung tatay, sinamahan ni Inday Sara, ikinampanya. Boom. Ayan pinaggagawa. So it is very important for the country to understand this. Hanggat hindi natin naiintindihan yan, boboto tayo na kung sino-sino lang. Magluluklok tayo tapos pikit mata, aasa tayo may gagawin siya mabuti. Alam mo nang wala. Pero dahil nakikinig ka sa mga taong hindi mo dapat pakinggan, eh, gano'n na nangyayari.
May sinabihan nga ako sa, may sinabihan nga akong tao na ganyan eh. Walang sariling bait, mahilig makinig sa kung kani-kanino. Dapat, pag nakinig ka, suriin mo rin yung sinasabi ng kabila, ng kaaway mo. Tapos mag-discern ka kung ano yung tama doon. Ano yung punto. Eh kaso kung kulang sa utak, pakikinggan niya lang yung inaakala niyang <laughs> yung padrino niya. Yun lang. <laughs> May mga tanga na ganun eh. <laughs>